Ito yung aking kamote, mga my love. Marami ng talbos. Ayan, tingnan natin yung laman. Ayan, naglabas na kasi yung laman niya. Tingnan natin yung isa. Kung gaano kalaki. Yung kanyang, ayan, medyo maliit pa siya, mga loves. Kaya hindi ako sigurado kung kukuhanin ko na ba ito or hindi. Kasi, parang malaki na siya. Tanggalin natin. Malaki na siya, mga loves. Ayan, malaki na siya. Wow. Pero medyo alanganin pa. Konti. Palaki-lakihin natin konti. Pero tanggalin ko na to kasi kinuha ko na eh. Ayan. Ating sweet potatoes. Maliit pa siya pero okay na yan. Ayan, ang daming laman, mga loves. My God. Ang daming laman. Ayan, ang laki. Ang laki, laki, laki. Ayan. <laughs> Wow, nakakatuwa. Nakakatuwa siya, mga loves. Ayan. <laughs> O, diba? Kunin na natin tong isang, ano siguro, itong isang paa niya. Anim na, ano to, mga my loves, anim na tanim. Pero isa lang yung tiningnan ko. Yan lang. Hanap tayo ng isa pa. Ayan. Ayan, mga loves. Ang dami niyang laman. Nakakatuwa. Pero parang feel ko alanganin pa siya. Parang lalaki pa siya sa susunod. Ayan. Kasi yung lupa na ito, mga my loves, na pinagtaniman ko ay, ano, nilambot ko talaga yung, sinadya ko talaga yung lupa na pagtanim ko malalim para, ano, mag-grow siya ng maayos yung bunga niya. Ayan yung ating sweet potato. Tatlo yung nakuha ko, mga my loves. Kasi itong stem niya, hindi ko muna kinuha. Kasi, kung sino may gusto ng stem ng kamote na magtanim, message nyo lang ako kung sinong malapit dito sa akin. At ibibigay ko itong stem ng kamote kasi marami na ako doon, mga my loves. Ang dami pa nito. Kaya sa tiglamig kasi mamamatay lang ito. Bibigyan ko kayo ng stem ng kamote para itanim nyo din. Ito, gusto ko siyang tingnan dito, mga my loves. Pero sa sunod na lang. Ito na yung ating kamote. Ang laki. O, diba? Yan, mga my loves, hindi siya mamamatay kahit kinuhanan ko kasi may nakaungot pa siya. Ay, nakaungot. O nga, yan. Taba-taba niya, oh. Pwede na siyang, ano, pwede na siyang i-salad.